Ito kami sa may MC sa Watson. No? Watson ba to? Bagong grocery. Laki ng grocery guys, oh. Mga mura. Bilhin. Isang relera pa lang to guys. Nabili ano na grocery na to. Meron pang kabila nito guys, mga ano. Mga bilihan nila. Lawak na to guys. Ng grocery. Kawali. Oh. General merchandise pala to. General merchandise. Kami guys, oh. Witchin. May ibang klase.
Yung malaki? Ilan? Original?
Lawak nito guys, oh.
Dalawa rin yung gabi.
Napakalawak na ano nila, groceryhan. Napakalawak ng grocery guys. So, grocery na kayo dito. Hindi pa nakapunta dito sa ano, General Merchandise MC.
Ano
Wala.
Wala na.
Meron na lang dun, dalawang box kaso 130 grams na lang yun eh.
Sige, wag na yun na lang.
<clears throat> Lahat ng kailangan nyo guys nandito. Mura pa. Yan guys, oh. Sir, vlog lang sir ah.
Diyan yung
Ha? Sir, pagpakilala sir, mag-ano ka, shout out ka.
Shoutout sa family Alejandre po.
Ay, magpuksot na.
Ay, nagana kayo, sir. Sticker kayo, sir. Yes, sir, pa. Lagyan natin sa motor.
Ay, mali.
Requesting for HK2 to CS, please.
Anong channel niyo po, sir?
Once again, HK2 to CS, please.
Anong channel niyo, sir? Ay, ito na yun, sir. Ayan, Dan Vlog.
Subscribe lang.
Ah, sir, salamat, sir.
Makikita nyo to, i-upload ko ito maya.
Ah, sir.
Bili na kayo dito. Ay, si sir, oh, mga mabait pala sa mga ano dito.
Sticker pa.
Anong pangalan nitong ano? General Merchandise?
Sa, ano po?
Yung ano na to, yung grocery ang pangalan?
Fisher Mall.
Ah, Fisher Mall General Merchandise. Okay. Padpad lang ako dito kung akong blue card eh. <laughs> Ah, guys, ang babait pala ng mga ano nito guys, mga crew. Lawak, grabe. Ngayon ko lang napunta ditong lawak. Lahat ng pangangailangan nyo sa pangbahay, grocery. Dito na. Dito na kayo magpunta sa MC Fisher Mall General Merchandise. Guys, oh. Lawak talaga, oh.
Ang lawak. Malula ka, di mo maano kung anong bibilhin nyo dito guys. Dito na kayo sa Fisher Mall General Merchandise. Sino mo? Yung misis ko. Nawala yung misis ko ah.
Pag 3 top akin.
Kaya nagpunta. Nawala yung misis ko. Nawala na ako sa misis ko. <laughs> Guys, kadami-dami kasing wala ka. Saan nagpunta yun? Ayun. Dito pala yung misis ko sa dulo. <laughs> Kala ko nawala na ako. Maliligaw ka rito pag bago ka lang guys. Basta lahat-lahat ng kailangan nyo dito na sa ano, Fisher Mall General Merchandise. Malulula kayo dito guys. Dito na lahat. Wala kayong ibang hanapin. Mga kailangan nyo sa bahay. Mabait pa ng mga ano, ng mga crew. Ang babait ng mga crew guys. Mga malulula ka guys oh. Hindi ko na isesen ng pangalan kasi hindi ko na maalam eh. <laughs> Ay, mga mapa-diaper. Ayan si sir oh. Mga mabait pa ng mga crew dito guys. Vlog lang sir. Pang-upload sa YouTube. <laughs> Ay, pa-subscribe ako sir. Pwede.
Sige lang, sir.
Sir oh.
Sige, sir.
Sige, salamat.
Dan vlog.
Upload ko to ngayon, mapanood to. Ayan guys, si sir oh, nakasubscribe din naman sa akin oh.
Sir.
<laughs> Tatlo na guys, nakasubscribe sa akin dito. Lula kagad dito guys. Sa mga ano nila. Sa grocery, grabe dami. Kahit na ako kabago ko lang dito, nalula talaga ako sa dami.
Joe, vlog Joe. Hi ka muna sa vlog, Joe. Hi ka vlog natin, sir.
Vlog lang to sir.
Bilang sticker, sir.
Hi. <laughs>
Pa-subscribe na lang din ako.
Sige.
Dan vlog. Kita nyo to may upload ko to agad pagdating sa bahay. <coughs> Punta na kayo dito guys, sugod na. Ito yung pinakamalaking <coughs> sorry, groceryan sa buong Malabon. <coughs> Sorry. Wala ka dito. <coughs> Inuubos Dan vlog. Dami, dami. Ito na yata ang grocery na punta ko na malawak. Guys. Sa dami-dami kong pinunta ng groceryhan, dito lang na ng groceryhan ng daming ang lawak. Vlog dito ma'am, vlog lang ako po mama. <laughs> Vlog lang po. Pang ano sa YouTube. Ano guys. Wala na may misis ko, sana naman kayo nagpunta. Ayan guys. Grabing grocery dito guys, di ka malulula ka sa dami. Ayun, kaway-kaway ma'am.
Sumasabay ako sa ano, sa aircon.
<laughs> Ay, ito.
Follow kita.
Sa akin, buwan-buwan nung nakaraang buwan.
Thank you, sir.
Bigay mo na sa iba.
1,500 abo.
Hindi nalagay ko sana. Thank you po.
May kaway ka, makikita mo to may upload ko to maya.
Sige po. Salamat.
Sige po, salamat din sa pag ano, follow. Ayan guys. Thank you, thank you guys. Sa maraming nag ano sa akin dito guys, nag-follow. Punta na kayo guys, sugod kayo dito. Dito na kayo mag-grocery lagi sa Fisher Mall, general merchandise. Ang babait ng mga crew dito guys.
Anong gamit niyo pang edit, sir? Anong gamit niyo pang edit?
Wala, walang edit-edit. Ang video ko, ano lang, yung upload ko para ano. Kasi sabi nga nila, mas maganda nga ano mo, wala marami siyang views kasi wala kang edit-edit.
Hi guys!
<laughs> Papalo po si Sir Dan.
Hi guys!
Papalo lang po ako.
Bata.
Hi guys!
Anong ano mo sir sa ano?
Ito po, sticker ko po.
Sticker, ayan ah. Ayan, papalo natin yan.
Guys, punta kayo dito guys at sugurin niyo itong grocery na to. Dito lang to sa may Fisher Mall. General merchandise nakalagay sa ano nila, groceries. Grabe ako, nalula ko, kapunta ko lang dito, di ko alam na ganito pala kalawak yung grocery dito. Thank you sa pag-follow. Guys, thank you sa inyong panonood. At apay mag-ano na po. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Dito na kayo pumunta sa Fisher Mall General Merchandise. Maraming maraming salamat po. Okay, kaya lang sir. Papalo sir.
Tama ka sa pag-vlog, why? Yes!
Eh, upload ko to may para makita nyo. Ay, mga mabait po dito, mga ano nila, mga guys, mga crew nila dito, sobra. Marami ako na po. <laughs> Papalo lang din ako. Mamaya upload ko to para makita nyo.
Shout out. Monde nga pala, Monde.
Shout out lang kayo guys.
Ano sticker yan?
Ito guys, ito yung counter nila guys dito banda. Hindi ko na ipaliwanag kung ano mga paninda nila dito kasi sobrang dami, di ko masabi. Okay guys, mag-iingat po ako. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching.